Hello guys! Ito yung bigas na shirataki. Tingnan natin. Ito yung usong-uso ngayon. Try natin kung ano, kung maluluto talaga to sa ano. No? Ito siya guys. Ating lalagyan ng mainit na tubig. Tatakpan natin siya guys. Tingnan natin kung ano. Oorasan natin. Babalikan natin. Hi guys, ito na. Oh, luto na siya. Oh. Nilagyan ko siya ng mainit na tubig. Naluto na siya guys. Oh. Ma- ma- mabilis pala itong lutuin guys.
Baka mamaya plastic, plas,
Pang pa-diet.
mamaya plas, plastic yung ka, kanin yan.
Pang pla- plastic. Mga artista na kumakain nito. Yan. Si Karylle nga kumakain nito eh. Ayan guys, oh, naluto na. Ganun kabilis. Maganda pala to eh. Matipid sa ano. Kinakain na guys ng bata oh.
Nilagay mo na sa platito na?
Mm.
Ilagay mo na sa platito. Para hindi ating ano yun.
Shirataki rice. Ayan, binili ko siya guys ng fifty, parang fifty. Meron siyang shipping na eighteen pesos.
Eh, di isang kilo na yan. Yan lang isang kilo.
Mm. <laughs> Mahal nga eh, pang diet nga eh. Ayan oh. Mas mababa daw to sa calories. Ayan.
May sabaw pa yan.
Thank you for watching.